Kukuha ka ba ng bagong motor mo para sa araw-araw mong biyahe? Sobrang dami na bang review ang pinanood mo at hanggang ngayon ay naguguluhan ka kung anong kukunin mo? Ito ba ay gagamitin mo pang porma, pang opisina o pang trabaho? Well, sigurado kung itong unang motor mo ay hindi mo na malaman kung anong model ang kukunin mo dahil sa dami ng pagpipilian sa mga kasa. Kaya matulungan kita sa pagpili dahil alam kong may sentimental value sa iyo ang first bike mo at ayaw mo magkamali sa pagpili ng model nito. Sa listahang ito, hindi lamang presyo ang aking naging basihan, kundi ang kanilang mga features, styling, handling, durability, at selling point ng mga unit na to. Wala din ito sa pagkakasunod-sunod, kaya simulan na natin. Ito ang top picks for starter bikes and scooters ngayon twenty twenty-three. And my name is Bernie. Welcome sa BernsMoto. Unang-una sa listahan, ang Yamaha Mio Sporty. Marahil hindi na bago sa iyo motor na ito bilang starter bike ng karamihan because of many reasons. Maporma at madaling i-drive ang motor na ito dahil na din sa automatic transmission nito. Napakalakas na dating sa kalsada in terms of design dahil sa iconic at simpleng forma. Mababa ang seat height na swak kahit sa mga lady riders. Malakas ang hatak dahil one hundred ten c c ang makina at matipid din sa konsumo ng gasolina ang motor na ito. Mainam na pang daily use, lalo na sa pamamalengke, panghatid sa school, at dahil meron itong footboard sa harapan, eh swak na swak kung marami kang dalahin sa iyong mga biyahe. May S R P sa halagang seventy-three thousand nine hundred at maiuuwi mo na ang best-selling scooter ni Yamaha, ang Yamaha Mio Sporty. Pangalawa sa listahan ay isa namang motor galing sa Yamaha, ang Yamaha Sight. Kung ikaw ay practical na rider at medyo tight budget para sa unang mong motor, well, ito na ang one of the best choice. one hundred fifteen c c, semi-automatic na motor at isa sa pinakamatipid sa gas consumption sa kanyang category. Simple ang design at sturdy for daily use, swak na swak lalo na kung gagamitin pang trabaho and for daily commute. Naka-disc brake na ang harapan ng preno at drum brakes naman sa likod, naka-dual shock para sa komportableng upuan at telescopic fork naman sa harap. May S R P na fifty-nine thousand nine hundred pesos for cash at madagdag ko lang na isa din ito sa may hawak ng pinakamatipid na gas consumption at around sixty-four kilometers per liter. Sa panahon ngayon, medyo mahirap na maghanap ng unit na ito since hindi na tinuloy ang manufacturing. Kaya kung meron pa nito sa kasa na malapit sa iyo, huwag ka na magdalawang isip at iuwi mo na ang unit na to. Pangatlo sa listahan, ang makunat na motor ng Honda, ang X R M one two five D S. Isa sa mga classic semi-automatic bikes ni Honda, and personally ito naging motor ko way back two thousand eight.
Dito nagsimula ang motorcycle experience ko. Semi-off-road gaming ang motor na ito, kaya kung ang lugar nyo ay malubak, maputik at medyo bukirin, itong swak na starter bike mo. Malakas ang makina, rugged ang design, maganda rin ang ground clearance, at dahil sa tatak Honda, siguradong quality ka. Matipid sa gas consumption dahil sa fuel injected na ang mga bagong version nito at swak pa rin naman sa kalsada ng Metro Manila lalo na sa panahon ng tag-ulan, lalo na yung bahaan. Based on my experience sa luma akong motor, ilang beses kong inilusong sa matataas na baha yun. Never akong tinirik na X R M ko dati kaya subok na subok ko na ang unit na ito. Meron itong S R P na seventy-one thousand nine hundred pesos at pwede mo nang sakyan ang rugged bike ni Honda. Pangapat sa listahan, Keeway S I P one two five. Pag-usapang sulit pero quality, ito ang unang motor na dapat mong silipin. one hundred twenty-five c c scooter at very reasonable price. Ito ang asset ng Keeway para ibandera ang simple at matibay na motor nila. Walang fancy at latest technology ang motor na ito dahil bukod sa analog gauge at halogen light sa mga ilaw, eh what you see is what you get, ika nga. May reliable na makina na naka four stroke and two valves, air-cooled single overhead cam engine. Perfect din ito pang daily commute dahil sa fourteen inch mags at may tatlong color variants kaya marami ka rin pagpipilian. Meron itong abot kayang S R P sa halagang fifty-four thousand eight hundred pesos at maiuuwi mo na ang practical na motor ng Keeway, ang S I P one two five. Panglima sa listahan, ang isa sa pinakasikat na motor sa listahan ito, ang Yamaha N MAX one five five. Bernie, ang mahal yata niya para sa unang motor. Well, to be honest, medyo pricey ito. Pero aminin natin, ang daming first time rider na ito talaga ang first choice nila. Well, hindi ko naman sila masisi dahil sa automatic transmission at gas and go ang N MAX, isa ito sa may pinakaswabe in terms of all aspects. Classic looks, malapad ang upuan, komportable sa long ride, maganda ang seat height, malaki ang seat compartment at malakas ang makina. Gusto ko rin i-highlight ang safety features ng motor na ito. Naka-A B S to, harap at likod na preno, at kung newbie rider ka, eh ito talaga yung binabayaran mo dito. Loaded sa specs and features, kaya huwag ka na magtaka kung bakit madaming naka-N MAX sa daan, which is choice ng both new and experienced rider. Meron itong S R P na one hundred fifty thousand eight hundred pesos para sa A B S version nito at maiuwi mo na ang sulit pangmalakasang scooter ni Yamaha. Pang-anim sa listahan ng Kawasaki Dominar four hundred. Yes, kasama sa listahan natin ang best entry-level big bike ng Bajaj, ang Dominar four hundred. Siyempre, iba sa atin na medyo hindi issue ang pera at gustong sumabak agad sa expressway, eh highly recommended ang unit na ito. May kabigatan ng konti, pero ito ang pinakamainam na training ground magsisimula ka sa mga big bikes. Kompleto sa specs and safety features, macho ang datingan sa kanyang pormahan, naka-slipper clutch at dual A B S na din. Tested na ang durability over the years at magandang numbers in terms of gas consumption for a four hundred c c motorcycle. Sulit din ang kanyang S R P sa halagang one hundred ninety-nine thousand nine hundred pesos at pwede mo nang iuwi ang makunat na big bike ng Kawasaki Bajaj Dominar four hundred. Pangpito sa listahan natin ang Honda Wave R S X. Isa sa pinaka-reliable choice pagdating sa semi-automatic segment. Galing sa lineup ng Honda Wave, kaya classic looking ang design at tindig nito. Halos lahat ng basic features ay meron nito habang equipped ng P G M F I para maging fuel efficient on daily use. Compact ang design at magaan kaya pasok na pasok sa mga traffic ng lungsod, at dahil hindi naman ito designed for high speed, eh plus points ulit ito sa mga baguhang rider. Perfect choice na pang service pang opisina, everyday na service ng estudyante, at yung pantrabaho pero tight ang budget. May S R P na sixty-two thousand nine hundred pesos at pwede mo nang maiuwi ang sulit pangharabas na motor ni Honda. Pangwalo sa listahan, Honda Beat Street. one hundred ten c c sa papel at isa sa pinakamatipid sa gas consumption for an automatic transmission. Slim ang profile at compact ang design, ngunit huwag ismuli ng motor na ito dahil malakas sa arangkada at power. Meron itong eight point six eight horsepower at nine point two one newton meters maximum torque. Idagdag mo pa na fuel injected ito at may average gas consumption na twenty-five point one seven kilometers per liter. Maganda ang seat height at magaan kaya madaling i-drive lalo na sa mga lady riders. Sulit din ang design ng motor na ito dahil sa footboard na pwedeng paglagyan ng kung ano nang dalahin sa araw-araw. Available ito sa presyo ng seventy thousand nine hundred. Pwede mo nang maiuwi ang small but powerful scooter ni Honda. Number nine sa ating listahan, ang Suzuki Raider one fifty Carb Type. Kung manual transmission ang trip mo para sa una mong motor, isa ito sa best choice in all aspects. Best value for money at isa sa mga O G pagdating sa underbone segment. Slight and lightweight ang design ng motor na ito at may average fuel consumption na fifty kilometers per liter. Kung durability ang usapan, eh wala nang dapat patunayan ng Raider dyan dahil nasa kalsada na sila for almost twenty years and counting. Sinubok na ng panahon at madali din i-maintain ang motor na ito. Perfect for daily commute at madaling isingit sa traffic. Malakas ang makina kaya laman din ng modification at mga racing events. Meron itong S R P na one hundred five thousand four hundred pesos at pwede mo nang ihataw ang Underbone King ng Suzuki. Number ten at hindi mawawala sa ating listahan, ang Honda Click one two five i. Siyempre hindi pwede mawala ang best-selling scooter ni Honda, dubbed as the game changer, at itong sweet spot sa mga small displacement scooter. Mas malakas sa one hundred ten c c pero hindi kasing mahal ng one hundred fifty c c scooter gaya ng mga Aerox, N MAX at P C X. Number one choice ng ating mga working riders gaya ng Grab, Lalamove at Foodpanda. Matatag ang overall design ng motor, may footboard for luggage, L E D ang mga ilaw sa harap at likod, at naka-liquid cooled cooling system kaya ready to sa maghapong biyahe. Ito ang isa sa mga edge ng Honda Click dahil kadalasan sa mga one hundred twenty-five c c scooter ay naka-air-cooled pa din, kaya isa ito sa best selling point ng Honda Click. Matipid sa gas consumption at may U S B charging port na din sa kanyang side pocket. Mabibili ito sa halagang eighty thousand nine hundred at pwede mo nang maiuwi ang rugged, sulit scooter ni Honda.
Isa ba ang mga model ng motor na ito sa naging motor mo? Comment down below at sama mo na din ang iyong location para alam natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung nagustuhan mo ang ating content, please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. For more motorcycle content, again, this is Bernie ng BernsMoto. See you on the next video. Ciao!